Dos. Ang sa klase kong espiritu ito, pinagantay. Na pono, na tsera, na agwa doon eh. Na agua. Donde? <laughs> <laughs> agua. Okay. To, to.

Obedece conmigo a quien te hace mal de destruir a gente, un experto vivo en un mundo. Entra. <coughs> Mangkwento lang kita. Ken ka mo tali? Ken ka mo tali? Hindi ka niya sa sintidel. Mangkwento lang kita. Ha? Ha? Magkwento lang kita. Pwede kita magkwento hindi. Pwede hindi. Pwede hindi. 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 Por qué man? Kaya rin ka magkwento kumiko? Por qué man? Pasa klase ka mo espirito. Ha? Pasa klase ka mo espirito. Tapos kung tayo pasa klase espirito, Pan. Tak. Masa pa si Espiritu. Ha? Sige ya. Sige ya. lang kita. Kosa kosa pulpa deste? Kosa pulpa. No ay. No, por que mong kamutan mi peko de este? Ha? Por que mong kamutan mi peko de este? Ha? Esta pregunta. Yo kote esta conmigo. Parang hindi ko mo sinti Ha? Ha? Fuego. ¿Cuánto vino como le? Dos. Dos. ¿A su clase como espíritu te pregunté? ¿Na pono? ¿Na chera? ¿Na agua? ¿Dónde? Na agua. Na agua. ¿Por qué me como te disturbo con este? ¿Cosa le hace que Ha? ¿Ah? ¿Cosa le hace que niño? ¿Por qué disturba? ¿Por qué le haya disturba? ¿Ah? E <grando> Pwede ba piliyong pabor? Pardo na yan lang po nila'y lang perdon lang perdon y ah. y y lang tabaha. O perdo y na y lang si persona, na si si lang perdon Pwede? Pwede Bale? Sige, pindi yung perdon para hindi na kita mampilyahan. May kita por si desi kita. Inalang puno ka na or na unlaw di ato ng air disgrasya si mampilyahan na kita. Namun kaya riyo tinig air disgrasya ka na Para may niuno disgrasya man sabot lang kita po na may Pwede? Pwede hindi. Kung saan bakit kayo asin? Pati lang yung magigrano din si Pulpa. Kung saan bali? destrosa. sa bali? Kung saan na yung Destro sa? Kung sa sa saan si, na yung Hindi nyo kasa? O, siya siyo pira hindi nyo kasa. Hindi nyo nakamarabi ah. Ha? O, sige pili kita po Diyos. Senyor, ka pili iyo. Pabor. Amanda ko na yung dewas kita tanggitin natin sa mga Espiritu para po po din ang lakas ng tulog. Nombre ng Cristo, na no poder ng Cristo, ng no ng Cristo, ng Jesus din kailangan takudin niya O mira din 'yung kaso, ano ¿Vale, medyo hindi. Pasino? Ah. Okay, asunain so, may problema. May masiyang problema. Ito pwede kita man lang. Pwede hindi. Ha? Pwede hindi. Pwede kita perdon ako ni Ste? Kung narihan? Pwede hindi. <tis> ya kung po ni Elka, sa puno kayo pa na? Pasa pa ba outro pa kayo? Pasa pa? Ha? Pasa pa outro, Nanay may mga ganay, at sa area, kupon niya kita ara, sa so puno kayo kayo pa pili, oh, abla neri, ha? Ha? pili perdon. O, habla lang yung merian kayo pili perdon, ha? Ha? Enemies su pili perdon. Doon na parte ba siya? Habla lugar ko kayo, ko na punilog sa parte siya. May analya niya sindi o pili ka O saan ba siya? Debbie Aselia? Ha? O saan ni Debbie Aselia? Pero ang bundamen kami din yung kasa, man na area lang mismo, pili lang yung perdonan sa yung corazon. Ha? Ha? Pwede hindi. O saan dito yung nombre? Dito no yung nombre naman. O saan nombre dito yun? Ha? Ngayon nombre, hombre o mujer? El uno.

Siya po man ele, pero nalas po nila, ari kita ko sa problema, di ba diyo ng kasa? So, oh hala, pero na po nila, hindi mo mayroon nila may tawag nila sa. Okay? Sige. Siya po nila sa le liha May pira ha. Kita na sa po nila po Kita sa usan sa mano. Kita na ito nila po ko sa nila po nila. baka mo siya po nila po nila? Ha? Masa? Masa kumal po nila po Tunok, ag, arena, piedra pa sa Tunok, kita ko Kita ko na si Toto, mga tunok. Sige, kita ko na Tunok. Kita ko na si Toto. Tahan, mga niyo sabi ha, para kung namin kita. May, may problema. Kaya pinais ko ang buhay bueno. mo. Kung kaya, magpilihan kita. Mm -hmm. Nandito ang mga negatse. Kita si Toto. Mm -hmm. Nandito ang mga negatse. Kita si Toto. Kita si Toto. ka ba? Sabi, manalakad ka ko po siya po ni Conele. Sabi, ako nangigat ka mo di Brausan. Sige, buta siya, buta, buta todo. Buta todo. Oh. oh. Okay ah. Oh, sakit okay to. Sabi sali-sali ako mo, ha? Oh. Relax, percaya relax, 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 hilang relax, Kabar, manada mo po ano alya, busca to o hindi sambon, pati o hindi alis, si chile patanglad, ohas, mas ipakleding mo kasi laga, numailiga na na irvida ha, at para irvia kita ko e kunele, o hindi ha yung priya, as priyo yung kita ko mga ohas, usak yung agua para inagwa, na ultimo basyada, banyeto una, kabar, kabay inagwa, Aquel okay, las ba basya no pa de lang sa kasulosulo ng kwerpo. Para kaya naman sa vital body, ito sa mga raskin na kapag kasapa, hindi na sila pwede dira, ha? As ara si. Asi tayo na aras, si Pinayam Pulpe. Oo. be? Kung oh. ipakita ka ba, man, sira pa yun. Para hindi na sila pwede dira yeah. patres, ito yung Ito yung kaput mo rin imperatibo do mungkar ulo mo do po mister Benson kaya imperatibo do mungkar aramio do awa at kaya erans imperatibo do mungkar alas kaudi sir friends imperatibo do mungkar tray tray matamis mo ang iyong mga tuyo na mga ikal kapiral rafael ng mga l luwat ulo pa do spiritum edo alam niya dapat aramio do awa kaya karaming tukda do awa sa lao hiat di ang dos mo at dos pares bisipate santa Águila encarnada, lo que desea antes, de signo que este soplo, ser fiel de un movimiento de las trates de mis pies, o ser asombrado por el fuego sagrado, que fuera de los perfumes que yo quiera. Que el agua vuelva, el agua del el fuego guarda, que la reserva de la tierra venga sobre la tierra. Por la virtud del pentagrama, que es la estrella matutina, en el nombre del tetragramador, que es el en el centro de la justicia. Amén, amén, amén. ya, kaya, kaya lang kaya naman oh O, o tanglad, pati sambon. Si. Welcome.